Ayan guys, umaga na, so titignan natin yung mga danyos na iniwan ni ng bagyo. So samahan niyo ako guys. Ayan guys, kung makikita nyo yung mga saging, halos wala nang nakatayo. Lahat yan natumba na dahil sa bagyo na dumaan dito sa amin. Ayan guys, yung bahay ng kapitbahay namin. Yan, bumigay din. Grabe. Di na nakatindog.